Hello mga guys, welcome to my YouTube channel. Samahan niyo ko guys, aalis ako ngayon. Kasi pupunta ako ng Sucat Service Road. Doon kasi yung sakayan doon sa labasan sa Sucat Service Road. Tapos yung United four kasi, yung lugar namin, yung kanto nun, Sucat Service Road na. Yung sa United four ba. May pupunta lang ako guys. Samahan niyo ako guys. Tara! Hey guys, welcome to my YouTube channel. Dito na ako guys sa aking bahay. Nakarating na po ako. Galing ako ng United four sa may service Sucat Road. May pinuntahan pa ko guys doon at pinapalo up ko ang aking blessings sa buhay. Ayan. Medyo namaos po ako guys. Tatamaan yata ako ng trangkaso nito eh. Mali ko kasi galing ako sa init. Nag-order pa ako ng ano, ng soda na malamig. Ayan. Sobrang init. Tapos inom ng nasubawan ba? Kumbaga sa Bisaya, nasubawan. <laughs> Sana hindi, sana wag naman akong trangkasuhin. Ano, mag-inom na ako mamaya ng nagamgam na tubig na may asin bago matulog. Ayan. O, sige na guys, hindi na ako magtatagal. Ako'y magpapaalam na po sa inyo. Thank you for watching guys. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Bye-bye. <laughs> Pinapawisan kasi hindi ko to guys. Wala siguro ganun. Taka, may trangkaso yata ako. <laughs> Nag-iba yung boses ko guys. Thank you guys. Bye-bye. See you my next video. <laughs>
Audio Jungle.